Good morning, Dok. Dok, mapabulong ang tanaw kay adaw. An akon mata, uh, Gan malabo na gad na akon mata, ba di na ako nakakasayod. Pag nagkita ko sa cellphone na daw, di ko na gad maklaruhan. Ultimo inan mga, kahit nga drug ko na ano, aras ko di ko na makita, Dok. Nasaan ni Mayo, Dok?
Ta, Nining, kung ano nagapabulong di sa akon, kung ano, may kontrata. Kung maayo ta ikaw, mabayad ka sa akon sa two hundred. Kung dili ta ikaw maayo, bayaran ta ikaw five hundred. Kung dili ta ikaw maayo.
Ah, di mo sa Dok, siguro sa si Dok. Oh, kuha ko lang yan sa din five hundred, kay di na ako sa din makilala.
Malabo na nimo pangita. Dili ka na nakasayod sa mga letra. Ay, bagan dili ko na nining kaya na imo sakit na pangita. Kay wara na ako sa nang pangbulong na sa mga pangita. <clears throat> Dili ko na kaya na bulungon. Ano imong mata?
Amo, Dok? Adi, bagan mo sa ko na gad si Dok, ba di na gad niya maayo sa di na akon mata. Makukuha ko na gad ng five hundred. Kay dili niya ako kaya ayuhin. Hmm?
Sige. Kay wara taman ikaw na ayo. Adi na an five hundred na bayad ko sa imo. Kay wara taman ikaw na ayo. Adi nang five hundred. Adi na ang five hundred. five hundred kay wara taman ikaw na ayo. Kay wara ko man ayo na nimo pangita na raparap. Dili ko man na maayo na nimo pangita. Adi nang five hundred mo. Nabayad ko sa imo.
Kung ano man ini, Dok? Dili ba ni five hundred? fifty man ini.
Out ta. Ay maayo na mo, naayo ko na nimo pangita. Naayo ko na nimo pangita. Oh, ma naklarohan mo ng fifty. Ah, maayo na ikaw. Naayo ta na ikaw. Oh. Abi na na kay naayo ta naman ikaw. Maayo na nimo pangita. Naklarohan mo na nga ning fifty na fifty ni. Ay ta. Manayo ta na ikaw.
Hindi maayo. Ibig sabihin, mabayad pa ako.
Oh. Ta kay naayo ta naman ikaw. Among kontrata baga. Pag maayo ta ikaw, may mabayad kang two hundred.
Palpak.
Nagbayad na ako sa five hundred kay wala ta ikaw naayo. Maayo naman galing pangita mo. Naklarohan mo na nga ng five hundred oh.
Ah, palpak na naman. Ubos na gad laki.
Ay ta. Anong ta? Waran sana kay naayo ta man ikaw. Siyempre, maobligado gad mabayad ka mo sa doktor. Kaya maayo na nimo pangita. Nas
Murag kita yan sa sarap na ako. Sige, Dok.
Ay ta.
Makarina ako, Dok.
Sige.
Salamat.
A few moments later.
Dok. Mapabulong gid ako laki sa imo laki. Kay an akon mga lawas, adaw. Wala na gani nagamangno. Aber kuniton mo ako. Oh, Aber suntukon mo ako. Wala na gani nagamangno. Manhid na ang lawas ko, Dok. Ano daw sa din maayo, Dok?
Ta, laki. Sige na laki ng balik-balik laki di sa akon. Sige lang ka pabulong, kadamo mo sang ginabatsyag. Maski na nano lang nimo ginapabulong laki sa akon. Daka, pera-pera mabalik ka naman di sa akon kung ano naman ang mapabulong nimo sa akon. Ta, nining, kung ano nagapabulong di sa akon, kung ano, may kontrata. Kung maayo ta ikaw, mabayad ka sa akon sa two hundred. Kung dili ta ikaw maayo, bayaran ta ikaw five hundred. Kung dili ta ikaw maayo.
Adi mausadan ko na gad sa si Dok. Dili na kanya ako sa ni kaya bulungon kay manhid na sa lawas. Eh, maayo pa niya ako. Tudas siya na sa ako na five hundred. Sukdot ko na niya niya five hundred sa wakas. Ay!
Amo? Maluyan na nimo pang matsyag. Dili ka na,
Ugad, wara na gad ini, Dok. Aber anon mo gay dinhi, wara na ini.
di,
Bukod sa nina akong lawas. Kay bagan nagamanhid na.
di manhid na nimo lawas. Ama,
Dili mo na gad na kaya, Dok, bulungon.
ay kaya ko.
Imposible man.
Aber daw, testingan ko daw.
Manasobrahan ka na, Dok.
Testingan ko daw kung dili man ka nagabatsyag na niyo.
Wala na tanan nga ni kahit kunito ba kahit suntukon mo, kahit rapaduhon mo pa, Dok.
Aber daw.
Agay! Ano man ini si Dok kay dagapadampadong man.
O tadi, naayo ta na lugod ikaw.
Man ini man.
Kita ka daw, ka nakabatsyag ka na. Sayo mo, dili ka na nagapamatyag. Da, naayo ta na ikaw.
Dok. Sus, ako naman lugod laki na sa dani, Dok. Widugay nagadlangan balik-balik ko ridi. Ay milang ako P R D. Ugad mo sa dani ni na, Dok. Nakuha na naman na ako two hundred. Wara gad kami niya na sa pambugas pati pang gatas na akong bata. Wara na. Nga baka sakali na naman ako. Base makuha ko ng five hundred kay makabakal sa bugas kag gatas kag sura. Pero wara gayon. Mautak ini na doktor. Kaya di na ka mo magpabulong. Mautak-mutak ini.
Ta, saka kay naayo ta na ikaw, ada may naman nimo pamatyag. Nakabatsyag ka na. Saka,
Baga di ko na lang tani sa imo, Dok, ihatag, Dok. Kaya mo na lang gani ni gad na two hundred.
ta, nagpabulong ka, sabi na. Kay, oo, nagpa, bayad, bayad.
Usapan, usapan. Utak agad lagi, Dok.
Kaya naayo ta na ikaw. Kung wala ta ikaw naayo, mabayad ako sa five hundred.
Nasa ako na lang ni Dok na imo kaho.
O sige, dara na lang na.
Kaho na lang yung kauno namon.
Amo, amo na lang niyo ko, no. Salamat.
Gago!